Somebody walked into my She's right on time.
Hello, good afternoon. Hello. <laughs> Okay lang mga kaistorbo?
Okay lang.
So, ngayon kasi naghahanap ako ngayon ng single na girl. Kasi sino single?
Single yan, kuya.
Ah, ito, single ka? Ma'am, okay lang maging part ka ng content ko for the couple photoshoot. So, G ka? Single?
Single po.
Okay, single na single. Wala magagalit ah. Okay lang. Bali, ang content ko ngayon na single na boy at girl na papartner sa photoshoot. Parang magkaibigan lang kayo. <laughs> Ano pangalan? <laughs> Ano pangalan nila?
Jana po.
Jana. So, ilan taon na sila?
18 po.
So, 18. Okay lang ba mahiram si Ma'am Jana for the couple photoshoot? Okay lang po. Okay, single naman si Ma'am, oh. So, pag may makilala na ako, punta na namin, ikaw. So, G ka, G. Alright, game. <laughs> Okay, wait lang. Hi, sir. Good afternoon. Sir, pwede magtanong? Single ba si sir? So, okay lang maging part ka ng content ko for the couple photoshoot? Single sila? Sure yan, wala magagalit ah. Ano pangalan nila? RJ. Ah, okay. Anong ginagawa nila dito?
Tambay lang po kasama tropa.
Ah, tambay lang. So sir, may nakilala na akong girl na magiging part ng content natin. So nandun siya, okay lang puntahan natin. So sakto sir, single ka. Ilan taon na sila? So 18. So pareho pa kayo ng edad. <laughs> Oo sir. Sir, bagay kayo no sir kasi ang ganda ni ma'am eh. Tangkad at medyo chinita. <laughs> Ano bang mga quality ang hinahanap po sir sa isang girl?
Sir, mabait lang tsaka marunong.
Sakto. Simple lang no. Mas maganda nga yun kung simple lang.
Tsaka, papayagan ako sa gusto ko.
Ay, tingin ko mahilig sa biker si ma'am eh. <laughs> So sir, puntahan natin. Ready ka? So game, sama mo yung bike mo. O G. <laughs> Itabi lang namin si sir ah. Okay.
Somebody walk into my heart, and to my surprise, somebody tearing me apart, and it feels just fine.
Yes sir, okay ka lang sir?
And it's you.
Okay lang. Ma'am, okay lang ano ma'am, tayo ka ma'am.
So long to It's you.
Ay siya, ito. <laughs> Okay lang dito kayo, ayan. Pagkakamayin ko lang kayong dalawa. Jana, meet, ano pangalan mo? RJ. RJ, Jana, okay lang shake hands kayong dalawa.
Tonight I give in to the feeling.
And tonight I give in to the thrill of loving you.
<laughs> Ma'am, oh. <laughs> Ma'am, okay lang.
Tonight
Ano masabi mo kay sir? Okay lang. Hi. Kay sir, ano masabi mo kay ma'am? Okay. Ayun, sakto. Photoshoot lang sa bilang magkaibigan. Okay, dito lang sa malapit. <laughs> Okay lang, guys. Yay! <laughs> Ayan, bagong lahat. Shake hands muna. Shake hands.
somebody walked into my life and she's right on time.
Shake hands ulit. Shake hands. Ayan. Sir, ma'am, nagka-boyfriend? LDR lang. LDR. So, eyes to eyes contact lang. 3 seconds.
Somebody looked into my eyes and she read my mind.
Kaya? Kaya mo, ma'am? Oh, eyes to eyes lang. Saglit lang. Ayan.
And it's true, I only need to tell you that it's you.
<laughs> Ma'am, okay lang gano'n ka sa kanya?
You're
Parang lean ka lang sa balikat niya, lean. Ayan, ganyan, ganyan, oo, ganyan. Yan. Parang feel mo lang na may ano ka ngayon, may boyfriend.
somebody walk into my heart and to my
Buo nga kayo ng heart, tabi kayo, buo kayo ng heart. Ganyan ng heart, heart. Ayan.
somebody tearing me apart, and it feels just fine.
Tapos, isang eyes-to-eyes contact. Okay lang. <laughs> Dikit lang, dikit, dikit. Dikit lang, dikit.
And it's you.
Dikit, dikit.
I waited oh so long to say it's you.
Hindi, naka-heart kayo. Eyes to eyes. Okay lang.
You're everything I ever dreamed. And tonight I give in to the
Sir, tingin ka sa kanya. Tingin ka sa akin, ma'am. Ayan, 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 ayan.
feelings. And tonight I give in to the thrill of loving you. Tonight I give in to believing I'd hear you say you'd always stay. Somebody turned my life around, and I'm not the same. Suddenly I don't hear a sound, only your name. And I really need you. Tonight I give in to the feelings. And tonight I give in to the thrill of loving you. Tonight I give in to believing you'll always stay in love this way.
And tonight I give in to the feelings. And tonight I give in to them all. So hold me. Tonight I give in to the feeling. Tonight I give in to the feelings. And tonight I give in to the thrill of loving you. Tonight I give in to believing. I'd hear you say you'd always stay. Somebody turned my life around, and I'm not the same. Suddenly I don't hear a sound, only your name. And I really need you. Tonight I give in to the feelings. And tonight I give in to the thrill of love.
So ayun, thank you sa pinag-match natin ngayong hapon. So kamusta naman, sir?
Okay naman.
Okay ka lang? Ikaw, ma'am, okay ka lang?
Okay lang.
So, ano masasabi mo kay ma'am?
Mabait po, tsaka ang ganda.
Mabait. Tapos ano pa? Ay, ma'am, ang ganda ka daw. So, sana maging okay kayo sa photoshoot. So, ano mga pinagkakabisihan ni sir sa buhay?
Trabaho po.
Trabaho ka? Anong trabaho mo?
Sa Manukan.
Ah, sa manukan ka.
Delivery po.
Okay. So, ikaw ma'am, anong pinagkakabalan sa buhay?
Nagsistream po ako, pero ano, nag-aaral din po. By the way po, pa-follow na po.
Oh, sige. Mayroon kang sabihin.
Ayun. Pa-follow po ng page ko, Nami Gaming. And sa TikTok naman po, Jana Kaubang po.
So, kaya ano yung pinagkakanuhan nila sa internet? Yung ginagawa?
Naglalaro po ako ng Roblox, pero I'm planning na maglaro po ng ML and COD M.
Ah, sa Roblox ka. Nag-stream ka sa Roblox.
Yeah. Apo.
So, okay guys, paki-follow ng kanyang Roblox. Ano ba yan? Ang tawag doon?
Streaming account na lang po sa TikTok.
Streaming account. So, yun guys, sa mga naglalaro ng Roblox, yan. Paki-follow si ma'am. At ayun, sana maging okay kayong dalawa. Bilang magkaibigan lang at tingin ko bagay naman sila maging kaibigan eh. So ayun, thank you kay Ma'am
Jana po.
Jana, si Sir RJ.
RJ po.
Bagay na bagay.
Pwede po din po mag-promote, sir.
Sige, okay lang. Ano ipopromote mo?
Promote ko din po sana yung team namin, SMTG.
Ayun, SKM, ayun.
Ayan po yung head admin namin, Flor.
Ayan, sige, tutukan mo camera.
Tsaka dalawa po sila.
Ayan, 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 sir.
Shoutout po.
Ayan, thank you sa inyo.
Salamat.
Yung mga kaibigan ko po, ayun.
Ayan yung mga kaibigan, ayan, yan. Mga kaibigan ni Ma'am Jana.
<laughs>
Hi!
Ayan. Ayan. Ayan, thank you. Thank you sa inyo.
Salamat po.
At kuhan kayo ng Facebook account.
Thank you po.
And tonight I give in to the thrill of loving you.